Mga idol, what's up? Nandito tayo kay J D Max. Ito yung mga nagbebenta ng murang tire ng ano, motor. Ah, kompleto sila, N MAX, basta lahat ng mga pang-scooter na motor meron sila dito mga boss. Kung order kayo, pwede kayo mag-P M sa kanilang Facebook page, J D Max. Ayan, lalagay ko na lang yung contact information nila sa ating comment section mga boss. Ito yung F B page nila, J D Max. Online shop nila, yan din yung pangalan. Kung gusto nyo umorder through online, taga-probinsya kayo, pwede kayong umorder ng kanilang gulong. Ito yung tire na gamit natin. Ayan, ayan, Ridestone. one twenty by ninety by ten. Yan yung sukat na ginagamit ko. Malapad mga boss. No? Ito yung, meron silang bago na dito mga boss ha, yung tawagin to. Ito yung tire ng ano, self-sealant. Ayan. Kumbaga wala na siyang ano, sealant. Hindi na siya yung, ito yung sinasabi nilang tubeless na walang sealant. Pero meron siyang ano, yung parang thick, yung malagkit. Ayan no. Ayan, nakita niyo yung makintab na yan no. Yan yung parang magiging sealant niya kung sa tubeless ka. Ayan. Ayan, parang rubber yan na malambot na malagkit. Ayan, hawakan ko ah. Ayan yung itsura niya. Oh, ayan, nakikita niyo yan. Oh. Ayan na yung bagong version ng tubeless ngayon. Yun, sa mga naghanap ng tire, lahat naman ng mga pang-scooter, meron sila. Ayan, Ridestone yung brand. Nakita niyo naman yan sa harap niyo, naparami niyan. Ridestone to yung ganitong kulay. Tapos meron din silang J D Max. Ayan, pwede niyo order yan sa mga online shop nila. Ito yung Sion, meron din silang mga brand. Lahat ng scooter, meron sila dito. Available yan sa lahat ng size. Ito rin yung ano nila, pinakabodega nila. Yan, nasa niyan, dami nilang stock. Malakas to mga boss, malakas sa online. Tsaka pwede rin kayo pumick up dito. I-search nyo lang sa Google yung kanilang location, J D Max, Google Maps. Searchable sila mga boss kasi ako na Google Map ako. Ayan mga boss. Ito yung mga stocks na. Ito yung mga pang N MAX nila. Oh. Sa mga naghahanap ng mga pang N MAX na motor dyan, ito. Solid. Lahat ng size meron sila. Ayan, napakaganda niya, napakarami. Okay, ang kagandahan dito mga boss, discounted price yan. Pag mag-P M ka sa Facebook page nila o kaya pag nag-pick up kayo dito, discounted price yan.